One, sir!
What?
Two, sir! Double time, sir! Double time!
Ilulusong tayo! Kunin niyo yung baril niyo!
Move! Move!
Buddy! Ano ba itong pinagbibibili mo? Puro chichirya yata to.
Eh, hindi naman sa atin yan eh. Doon yan sa mga kaibigan natin batang Muslim. O, ito pa.
Nakaka-diabetes to ah!
Pagbilang ako nitong candy.
Wow! Ganda niyan. Buddy, pati yan, sama mo na.
Miss, pwede ka ba sumama sa akin?
Ano?
Ha? No, bastos ka eh! Sabi sa'yo, baguhin mo yung ugali mo na yan eh. Naku, ito bastos kasi ito eh. Pero, ako na ang humihingi ng dispensa. Ako nga pala si Mar.
Ah.
Siya naman si, never mind.
<laughs>
Ba ang iyong magandang pangalan?
Linda.
Linda. Napakaganda ng pangalan mo. Para bang nakakarinig ako mga anghel na nagkakantahan. Musika. Napakagandang musika nanonood sa tenga ko. Pwede ba ako makadalaw dito?
Bahala ka.
Bahala na ako. Ay, dito muna ako. Alam mo kasi, ngayon ako nakakita ng napakagandang babae dito.
Buddy! Buddy! Gagabihin tayo. Baka mapagalitan tayo ni Tinyente.
Tenyente lang siya, kapitan ako!
Baka maambus tayo.
Hindi ako natatakot sa kanila. Sila dapat na matakot sa akin.
Ambus!
Ambus. Alam mo kasi, Linda, eh, kapitan ako eh. Kailangan asikasuhin ko yung mga tao ko. Eh, baka sugurin yun. Hindi nila kaya yun pagka sila lang. Kailangan nandun ako. I shall return. Hasta la vista, baby.
Masyado kami yatang mabilis.
Eh, mabuti na Roy mabilis. Hindi na unahan. <laughs> Sige.
Ah, yung bayad nyo.
Oh! Soldier! Pay! Double time!
Give the change.
Ah, thank you.
Good! Carry on! Follow me!
Ano ito? All of you! Give me 100! Ano ba hinihintay niyo? Come on! Oh, kayo. Ano pang hinihintay niyo?
Eh sir, hindi naman kami kasama dyan eh. Oo sir, hindi.
Ang sabi ko, all of you!
Yes sir.
O kayo?
Sir, kararating lang namin eh.
Give me 100 push up!
Yes sir, tara.
Ano nangyayari sa inyo? Ang dami nating kalaban! Dahil sa sobrang tapang, kayo-kayo naglalaban! Kayo ng ulo! Naiibang! Lahat kayo may mga kuliglig sa utak! Hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin sa inyo!
O naman kasi, buddy. Sumali ka pa eh.
Bakit kasi pinoproblema mo yung problema ng iba eh? Eh, ano gusto nyo? Lip-silbing ko!
Hindi pala official yung mga yun eh. Napeke tayo.
Oo nga eh.
Ito kaya.
Baka sa rento.
Double time!
One, sir!
What?
Two, sir! Double time, sir! Double time!
Ilulusong tayo! Kunin niyo yung baril niyo!
Move! Move!
Wala, buddy! Wala!
Sir!
Ha?
Wala, sir. May nambulabog lang. Katapat lang kayo ng pareho niyo may ulo. Sobrang high blood.
Patay yung lamig! Huh? Continue!
Oh! Continue! Continue! Push up! Push up! Now! Come on! Push up!
Give me 200!
200, sir!
You want 400?
200, sir! Man! 200 down! 1, 2, 3!